Oh no!
Hi mga mare, another mini vlog ni Musbi. For today's ganap nga, eto nga't magpapapasta naman tayo ngayon ng ngipin. Ilang araw na rin kasi akong hindi pinapatulog ng aking konsensya, kaya naman pupunta na ako sa napakalapit na dentista. Shoot mare, nakuha ko pang mag-TikTok. Yung clip pan ko nga pala ang ginagamit ko pampatuyo ng buhok. Napakababa lang din kasi ng konsumo nito sa kuryente. Dito nga banda ito yung tuyo ng aking buhok, kaya naman nakuha ko ng magsuklay. Paalis na rin kasi kami sa mga oras na yan, baka kasi mamaya mahaba yung pila doon. Nandito na nga rin pala ako sa loob ng tricycle at kung mapapansin nyo, super black naman ang buhok ni Musbi. Sa totoo lang mga mare, dark brown talaga yung binili kong pangkulay. Ewan ko bakit naging black ang kinalabasan. Kaya hanggang ngayon ay nayayamot ang kumari nyo. Bago nga pala kami pumunta sa dentista, ipupunta muna kami sa napakalapit na pindutan. Wala na rin kasing laman ang aking wallet dyan, kaya naman sabi ko sa aking housemate, pumunta muna kami dito para pumindot. Nandito na nga rin pala kami ngayon sa no parking S T R C B C nga pala, nandito yan sa loob ng A P A B. Banda nga doon ay sarado yan at one way lang siya mga mare, kaya naman umikot pa yung mga kumare nyo dyan. Malapit na rin kasi yung opening ng Agro dito sa Mariveles, Bataan. Ang alam ko nga dyan mga mare ay October twenty-eight yung opening nila. Samot-saring produkto nga pala yung mabibili nyo sa loob ng A P A B na andyan ay mga sapatos, bag, damit, mga pagkain din, marami din dyan sa loob. Kaya naman mga mare, magkita-kita tayo at ilibre nyo ang kumare nyo. Paalis na rin po pala kami sa mga oras na yan at papunta na nga po pala kami dyan kay Doctor Hollis. Pagdating naman namin dito ay naka-lunch break pa sila at pagtingin ko nga sa may pintuan nila ay hindi raw pwedeng pumasok pag walang face mask. Nagpalista nga muna pala ang kumare nyo dyan at umuwi muna kami. Alas dos nga pala yung schedule ko. May oras pa nga pala ako para magluto, kaya naman pagdating ng kumare nyo, eto naman po pala ang aking ginawa. Sa mainit na kawali nga ay nagtunaw lang ako ng butter dyan at naglagay na rin pala ako ng one half ng asukal. E mekos-mekos lang natin yan insan hanggang sa mag-combine na silang lahat dyan hanggang sa matunaw na. Yung natunaw na nga po pala dyan yung asukal na nilagay ko, sunod ko namang inilagay itong one half ng chocolate. Kahit anong brand ng chocolate mga mare na meron kayo sa inyong bahay ay pwedeng pwede yan sa gagawin natin. E mekos-mekos lang din natin yan ulit mga mare hanggang sa matunaw na yung tsokolate na nilagay natin. Sa mahinang apoy ko nga lang din pala mga mare niluluto to, baka kasi masunog. Yung ganyan na nga pala ang itsura niya, ay go, pwede na yan. Mag-add na tayo dyan ng one cup of cocoa powder o cocoa kung ano man yung tawag nyo dyan. Hahalu-haluin lang natin sila dyan hanggang sa mag-well combine na yung mga nilagay natin. At kung ganito na nga pala yung itsura niyan, ay go, pwede nang patayin ng apoy. Kailangan pala natin tong i-rest ng five to ten minutes dahil mag-a-add na tayo ng dalawang itlog dyan kasi kung mainit pa yan mga mare, scramble ang kalalabasan nito. Yung kasing lamig na nga yan ang pagmamahal ng jowa mo sa'yo ay pwede na nating ilagay yung dalawang itlog at hahalu-haluin lang natin ulit. Yung well combine na nga pala yung mga ingredients dyan, ay binuksan ko na rin pala yung apoy at nag-add na rin pala ako dyan ng isang cup ng harina. Sinala ko na nga rin siya dyan mga mare pero parang hindi ko naman nasala. Yung purpose nga Pala ng pagsasala ko ng harina dyan eh para matanggal yung mga insekto, pero parang makakain ko pa mamaya. Hahalu-haluin lang natin to mga mare hanggang sa mag-mix-mix na sila, pero parang nag-dry pa yung ingredients niya dyan kaya nag-add pa ako ng dalawang itlog. Hindi ko na nga lang din pala naipakita sa inyo pero yung total ng itlog na nailagay ko dyan eh apat na mga mare. Sa mahinang apoy ko na nga lang din ito niluluto pero bakit parang nasusugba pa yung ilalim ng kawali. Hahalu-haluin lang natin to mga mare hanggang sa maghalo-halo na silang lahat. Huwag nating titigilan dahil sugbang-sugba na yung kawali ko dyan. Pakiramdam nyo ay ayaw na nilang mahiwalay sa isa't isa, eh go, pwede nang hanguin yan. Sa malinis na lagayan nga ay naglagay ako ng kaunting mantika bago ko nga pala nilagay yung brownies na niluto natin. I-flat-flat nga lang natin siya dyan mga mare hanggang sa maging maganda na yung magiging outcome ng brownies natin. Hihiwain ko nga siya dyan sa size na gusto ko. Alangan naman yung size na gusto nyo ang masusunod, eh ako ang nagluluto. Tapos ko nga palang mahiwa-hiwa yan sa size na gusto ko, eh nag-add naman ako dito ng tsokolate bilang toppings niya sa ibabaw. At charan, eto na ang ating brownies, ala Musbi. Nirest ko nga lang pala siya dyan ng mga ten minutes at dito tayo sa exciting part, ang tikiman time. Grabe mga mare, napakabango nito kaya naman itry nyo rin dyan sa inyong tahanan. Napakasarap talaga nito mga mare, mas masarap pa to sa unang niluto ko. Napaka-chewy niya rin pala mga mare at hindi nga pala siya ganong katamis. Kaya naman naparami ang kain ko bago ako pumunta sa aking dentista. Dito nga banday, naglalakad na ako papuntang clinic ni Doctor Hollis. Alam nyo po bang first time ko magpapasta ng ngipin kaya naman yung musbi nyo ay napakakabado, mga one thousand years. Sa totoo lang mga mare, mas gusto ko talagang magpabunot na lang ng ngipin kaysa magpapasta, kaya lang masasayang naman yung pinagawa kong postiso. Pagpasok ko nga pala dito sa loob, ito nga po pala yung bumungad sa akin. Shota mare, bigla yata akong kinabahan kaya magsiselfie muna ako bago ang sakuna. Hindi naman na-inform ang kumare nyo na may pa-exam pala dito sa loob. Shota mare, sana naman maipasa ko to. Nandito na nga rin pala ako sa pinaka-exciting part. Chinecheck na nga rin po pala ni doktora dyan yung ngipin ko kung kaya pa bang resolbahan. Sa totoo lang talaga mga mare, first time ko talaga magpapasta ng ngipin kaya naman yung nginig ng bunganga ko dyan ay abot langit. Mabuti na nga lang din mga mare, eh napakabait ni doktora at napakagaan din po pala talaga ng kamay niya kaya naman nare-relax ako dyan. Shoutout sa'yo doktora, babalik ulit ako sa'yo dito. Inabot nga pala kami ng thirty minutes dyan sa pagpapasta. Dito nga banday tapos na kami dyan kaya naman pinapaliwanag na sa akin ni doktora kung ano ba yung mga gagawin ko kaya oo na lang ako ng oo at nanginginig pa nga pala talaga yung bunganga ko dyan. one four nga po pala yung inabot ng binayad ko dyan dahil dalawang ngipin yun at permanent na nga rin pala. Matapos ko nga magbayad, eto nga't pauwi na kami ng bahay. Naglalakad na nga lang din pala kami pauwi dahil napakalapit lang din nito. Hanggang dito na lang mga mare. Salamat sa panonood. Bye-bye!